Jinkee Pacquiao hindi matanggap ang anak sa labas ni Manny Pacquiao. Sa naging pagpapakilala ni Manny Pacquiao sa anak nito sa labas na si Eman Pacquiao, marami sa mga netizens ang natuwa at humanga kay Manny dahil sa buong tapang umano nitong pinagsigawan sa publiko ang anak nito sa ibang babae. Samantala, dahil sa naging pagpapakilala nito sa kanyang anak, marami sa mga netizens ang nagtatanong kung ano nga ba ang naging reaksyon ng asawa ni Manny na si Jinkee Pacquiao sa naging ginawang pagpapakilala nito sa publiko. Ayon sa aming nakalap na impormasyon, hindi umano matanggap ni Jinkee ang ginawang ito ni Manny dahil sa masisira lamang umano ang iniingatan nilang pamilya. Sa naging pahayag naman ni Jinkee, hindi sa ayaw umano nitong makilala ng publiko ang anak ni Manny sa labas, dahil karapatan din umano ni Eman ang makilala dahil isa rin itong Pacquiao. Nais lamang umano ni Jinkee na maingatan ang pamilya na matagal nilang protektahan. Alam umano ni Jinkee na darating ang araw na malalaman ng publiko ang totoo dahil dumating na nga umano ang panahong ito, tatanggapin at mamahalin din umano nito si Eman gaya ng gusto ni Manny Pacquiao. Dagdag pa ni Jinkee, mabait umano at magalang na bata si Eman, kaya gaya ng sabi ni Manny, hindi umano mahirap maging ama kay Eman dahil sa masunurin at marespeto nito sa kapwa. Samantala, ayon sa source, binigyan umano ni Manny ng negosyo ang kanyang anak dahil sa may karapatan din umano ito sa yaman ng kanilang pamilya dahil isa rin itong Pacquiao. Masayang masaya din umano si Manny dahil iisang landas umano ang gustong tahakin ng kanyang anak, maging katulad ni Manny na isang sikat at kilalang boksingero sa buong mundo. Sa dedikasyon umanong pinapakita ni Eman sa pag-iensayo, hindi umano malabo na maging katulad ito ng kanyang ama balang araw.